Hello mga guys, good morning, good morning, good morning. Yan. Meron pala tayong isi-share sa inyo mga guys. Yan. So ang isi-share natin sa inyo mga guys ay yung ating good news ngayon na nung nakaraang buwan mga guys na talagang napakatindi ng uh, init na sinabana ng ating mga halaman. So yung ating sili mga guys, kita nyo, nangulot siya ng ganito mga guys, nangulot siya ng ganito. Halos uh, parang wala na siyang pag-asa talaga, nawalan ako ng pag-asa sa kanya. Pero mga guys, ay talagang ako'y natutuwa at nagpapasalamat ngayon at talagang yung ating sili mga guys ay uh, in-applyan lang natin to siya ng organic organic uh, fertilizer foliar. Pero mga guys, kita nyo mga guys ang itsura niya ngayon. Ayan na siya ngayon, oh. Ayan, fresh na fresh na ang kanyang uh, talbos at ang dami na rin, ang dami na rin niyang bulaklak at ang tataba pa ng kanyang dahon ng kanyang talbos mga guys. Ayan, ang ganda mga guys, o diba? So kaya tayo mga guys na tayo mga magsasaka, hindi maiwasan na dumarating minsan yung yung punto, punto na parang tayo ay nawawalan ng pag-asa dahil sa mga dumaraan na mga uh, panahon na hindi natin inaasahan. Siyempre mga guys, hindi tayo dapat mawalan mag, ng pag-asa, lalo na sa atin na mga katulad ko mga magsasaka dyan, mga magbubukid. So hindi tayo dapat nawawalan ng pag-asa. So gagawa, gagawa natin mga guys ng solusyon. Unang paraan, yung ating mga tanim, baka sakaling magagawa pa ng paraan na sila ay uh, maisurvive o makabawi pa muli. Kaya ayun, share ko lang sa inyo mga guys. Ayan, mga, mga kamagsasaka, mga kagarden, mga kamagsisili. So ito na nga po pala ngayon ang itsura ng ating sili. So nag-uumpisa na po uli siyang magbuko o mamulaklak o magbigay ng bunga. Sa kabila ng uh, pinagdaanan niya, halos isang buwan po natin siyang hindi napipitasan kasi nga nung nagdaang uh, mga buwan ay talagang nag, ito lang nagdaang April. So talagang sobrang ano, sobrang tindi ng init mga garden, mga kamagsasaka. Pero ayan, salamat po at siya po ay bumawi na oh. So bagamat medyo ito, ito ang nagiging problema naman natin ngayon, yung ganitong sakit ng sili sa bunga, sa bunga siya umaatake. Pero kahit pa paano, pinasalamatan na rin natin at tayo ay uh, nagkaroon na ng pag-asa nung nakita natin talang yung yung ating sili ay nakatalbos siya. Yan, oh, na, nanauli yung kanyang talbos. So halos ito po mga guys ay apat na apat na beses lang natin in-applyan nung organic na yun. Pero kita nyo mga guys, ayan oh, sobrang sobrang lalago niya na at sobrang sobrang kapal ng bulaklak. Sobrang kapal na ng bulaklak niya ngayon. Di ba?
Yan. So napakaganda nung ginamit natin dyan na uh, organic foliar fertilizer. Ayan, kita nyo mga guys kung gaano karami yung bulaklak na ibinibigay niya. Ayan mga guys, oh, kita nyo kung gaano karami yung bulaklak na kanyang ibinibigay. So napakaganda nung ating ginamit na yon. Ah, kaagad na nakarecover yung ating sili. Halos isang buwan lang siya, nakarecover na agad siya, oh. Kahit na napakatindi ng init ay talagang nag-recover yung ating tanim na sili. Kaya nakakatuwa. Yan, share ko lang sa inyo mga guys. Dati po talaga mga guys nawala na ako ng pag-asa dyan. Kasi kung nakikita nyo ito, yan, ganyan ang itsura niya dati at mas malala pa dyan. Lahat po yung silihan na yan na nakakapitas po tayo dati dyan ng one hundred eighty, one hundred eighty kilos. Subalit tumigil po yun, nawala kasi nga tinamaan siya ng pangungulot. Pero ngayon mga guys, yan, thank you, thank you, thank you. Yan na po ang itsura nila. Yan. So at saka matataba siya. Yan. O, wala po po tayong na-apply na abono dyan mga guys. Kasi hindi pa po pumapatak dito ang magandang ulan. Yan. Wala pa pong ulan na pumapatak. Pami yun, kahapon o nung kagabi, umambon. So hindi po sasapat yon. Kaya uh, ginamitan lang po siya natin ng organic foliar fertilizer. So sumulpot po yung kanyang talbos. Ayan po, bumabawi na po siya. Ayan mga guys, share ko lang po sa inyo ang aking uh, experience sa aking sili na nangulot. So bumawi na po siya. Salamat po, bumawi na siya at tayo ay makakaharvest na uli dyan pag may isang linggo pa. Magbibigay na po uli siya ng bunga. Okay. Kung nagustuhan niyo po ang aking video, thank you for watching. Please like, comment, and share, and follow for more.